Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sinita ng ilang netizens ang aktres at vlogger na si Ivana Alawi matapos niyang i-promote ang isang online gambling app, katulad ng kontrobersyang kinasangkutan kamakailan ni Nadine Lustre. Sa kanyang Instagram post, binati ni Ivana ang kanyang followers ng Happy Holidays at nagdagdag pa ng mensaheng: "Unwrap the fun this holiday season with Bet eighty-eight. Add some extra sparkle to your days with exciting games and surprises." Hindi nakaligtas sa mapanuring mata ng netizens ang post na ito na nag-udyok ng batikos sa comment section. Maraming netizens ang nagpaalala tungkol sa potensyal na negatibong epekto ng pagpopromote ng gambling, lalo na sa kanilang fans, kabilang ang mga kabataang maaaring maimpluwensyahan nito. Ilan naman ang nagtawag pansin sa pagkakapareho ng sitwasyon kay Nadine Lustre, na nabatikos din dahil sa umano'y pagiging selective sa advocacies habang sinusuportahan ang isang industriya na may kaugnayan sa sugal. Samantalang nananatiling tahimik si Ivana Alawi ukol sa isyong ito, maraming fans at netizens ang naghihintay ng kanyang reaksyon, lalo't patuloy ang paglaki ng kontrobersya. Ang tanong, dapat bang managot ang mga sikat na personalidad sa pagpopromote ng gambling apps, o bahagi lang ba ito ng kanilang trabaho bilang endorsers?